Ayan guys, oh. Kung gusto niyo lang ng mabilisang ulam, oh, punta lang kayo dyan sa dalampasigan, sa tabing dagat. Good morning mga kaisla. Tayo ngayon ay mamimiwas. So ang huhulihin natin ay itong maliliit na, kung tawagin dito ay isdang tagpian or tandain. Ganito yung itsura guys, oh. Ayan, bali may huli na pala kami kanina. Bali 6 na piraso na. Ayan. Ganyang mga isda, oh. Masarap yan pandaing, pamprito. Ayan, oh. Bali ang gamit naming kawil ay yung or hook ay maliit lang. Ito. Ayan, oh. Sobrang liit lang, dalawa. Tapos may pabigat lang na tingga. At ang pamain namin ay sumang lang. Yung nakukuha lang dyan sa tabi. Ayan, oh. Ayan. Ito yung pamain namin. So dito lang kami yan, malapit lang, sa tapat lang mismo. At pakita ko sa inyo kung paano manghuli ng ganyan guys. Handline lang to. Traditional fishing. Painan lang natin guys. Bali may pain na yung isa. Kukuhain mo lang ay yung pinakang buntot niya. Ayan. Tapos ipapain mo lang. Awit mo lang na ganyan. Ayan na. So dito lang guys. Dito lang sa tapat. Ang sinasabi ko sa inyo, oh. Yan lang manghuli niyan. So masarap to pandaing guys, kahit maliliit lang. Marami lang yan dito sa tapat lang. Kung gusto niyo lang ng mabilisang ulam, oh, punta lang kayo dyan sa dalampasigan, sa tabing dagat. Oh, saglit lang yan. Pang-ulam na. Yan lang guys, kasimple ang buhay dito sa isla. Hindi mahirap ang pangulam, basta masipag ka lang. Oh. Sheesh! Ulam na.